Tuloy na tuloy na ang labasan ng yaman ng mga senador sa gitna ng tumitindi pa ring issue ng korupsyon sa bansa. Si SP Tito Sotto mismo, isiniwalat na ang kanyang SALN. Pero tila may iba pang nasilip ang publiko sa dokumento. Alamin yan sa exclusive agenda report ni Dexter Ganibe ng Abante.
Sa lumalakas na panawagan ng taumbayan para sa transparency, binigyan na ni Senate President Tito Sotto ang Senate Secretariat na ilabas ang mga Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN ng mga senador sa mga hihiling nito. Nilinaw naman ni SP Sotto kung nais ng mga senador na ilathala sa kani-kanilang social media page, walang nagbabawal sa kanila.
It's up to the senator, no? If you want to follow the procedure of the secretariat, then go. If you don't want to follow and you just want to give it away, oh, go ahead.
Na yung magkukusa na lang, oh.
Oh, walang problema. Yeah, oh. In my case, sabi ko naman sa kanila eh. Basta may letter request lang akin, hindi na kailangan yung may affidavit pa.
Sa kopya ng SALN ni SP Sotto na nailathala na online, nakasaad na may 8 siyang kamag-anak na nasa gobyerno ngayon. Sa panayam ng Politico Nightly, sinabi ni Sotto na suportado niya ang anumang hakbang para mabigyan ng mas malinaw na kahulugan ang political dynasty.
Hindi lang basta second degree of consanguinity, hindi lang basta ron. Kailangan ma-define ano-ano at paano. Okay sa akin ang anti-political dynasty, basta define natin mabuti anong kasama. Pangalawa, political dynasty ba yung Mayor si Vico ng Pasig, ako'y senador?
Mapapanood mamayang alas 9 ng gabi sa programang Politico Nightly ang kabuuang panayam kay Senate President Sotto. Para sa Agenda, Dexter Ganibe, Abante!